<laughs> Sabihin mo na kasi.
Yan.
Nasaan ba kasi tayo?
Mamaya malalaman mo rin.
Sabihin mo na kasi. <laughs> Sige, nahihirapan na ako maglakad eh.
Teka, teka. Oh, dito ka. Atras ka pa. Dito, dito.
Ano?
Yan. Sandali ah.
Nasa sinehan tayo?
Oo, oh, kasi di ba sabi mo nun, kapag kapag gumaling ka na, gusto mo manood ng sine. O yan, dito na tayo.
Eh, bakit tayo lang dalawa?
Eh, siyempre, para pag nagtawanan tayo, kahit sobrang lakas, wala tayong maistorbo.
Eh, wala pa naman palabas eh. Ay, sana?
Wala? Teka lang. Siyempre, pupunta ba tayo dito nang hindi tayo manonood? Magic yan. Pag pumalakpak ako, magkakaroon yan ng picture. Tama ah. Woo! Picture!
<laughs>
Oh, yan na.
Teka, inarkila mo yung buong sinehan. Magkano yung...
Shh! Manood na lang tayong dalawa. Para mag-enjoy ka naman.
And at the rate the tumor is spreading, I will give her six months to a year to live.
<laughs> Oh. Bakit parang naiiyak ka?
Hindi, wala.
Eh, comedy pinapanood natin ah.
Ah, nahikab lang ako.
Bakit? Hindi niyo ba gusto pinapanood natin?
Hindi, gusto. Gusto. Mm. Elize, masakit na naman ba?
Um, hindi. May, may naalala lang ako.
Elize, okay ka lang? Ano naalala mo?
Hmm, bakit?
Wala. Sinusukat ko lang. Para lagi ko matandaan.
Anong ginagawa mo?
Palagi ba tayo nanonood ng sine nung, nung tayo pa?
Oo.
Ibig sabihin pala, hindi lang basta panaginip yung napapaginipan ko lagi. At ikaw pa rin lalaki nga sa panaginip ko.
Ibig sabihin, naaalala mo pa ako? Salamat. Salamat.